Ayan na. Hello guys. Eto, maulan na dito sa amin. November ten. Hindi ko alam kung low pressure to o low pressure. <laughs> Low pressure na parang bagyo. <laughs> Char, joke lang. Uy, lumusot. Ito, sakay ako ng motor. At ito'y maulan. Late na po kami sa aming pagtitenda. Pero napakalas kala. Siyempre, ang ating cellphone ay nakalagay sa water resistance. <laughs> Waterproof balitaw. Ayan, no? Tingnan nyo ang kalangitan. Ay nangingitim at hindi namumuti at nagblo-blo. <laughs> Oh, doon sa harap. Ayan yung kalagayan ngayon. Ayan na siya. Ang aking cellphone ay napapalid. Ewan ko dun sa terminal kung ano, kung okay ang panahon. Madilim ang iyong paligid. Ating umagang kay dilim. <laughs> Anyo ng kulay ng ulap ay kulay itim. Ano kaya ito? <laughs> Po, dito na tayo sa plaza, kaibigan. Wala talagang pinili dito. Kahit saan maulan. Kami ngayon sa palengke.
Ay, kung kita dito.
Punta tayong terminal. Kita, tingnan natin yung ano, yung dagat kung nandun pa rin. Baka umalis na eh.
Baka naanod na.
<laughs> Baka naano yung dagat. <laughs> Opya man popcorn. Ito po kami, nandito kami guys sa terminal. Walang pinagbago pa rin, maulan pa rin, maulan.
Maulan, maulan, maulan,
Ang kalangitan po, at tingnan nyo, ay di masyado mabalod, pero ayan, ang dagat, ang isla.
ulan. May gasolinahan din ah.
Ha?
May gasolinahan man. <laughs>
Ayun, wala, andun na yung barko.
Barko. Ano nga barko?
Barko nila.
Hain.
Balagaw naman, pambot la ito.
Tumba man ini.
Makulimlim. Ayan, natumba.
Puno ng tubig. Puno,
Napuno sa tubig.
puno ng tubig.
Bye-bye, terminal. Andito kaming dalawa. <laughs> What a topsy.
Hmm. Ito yung terminal Mamingaw. Mingaw, mingaw, ngaw.
Dako na yawan pala sa nila. Oh, hindi na pala nag-open. Yawa daw Starboy. Baya, waray ko diya pagpahatod. Sumakay na lang siguro. <laughs>